Maraming mga magulang at estudyante mula sa mga enlisted men's barrio o EMBO areas ang naipit sa alitan sa teritoryo ng lungsod ng Makati at Taguig habang kanilang hinihintay ang education aid na dati ay ibinibigay ng Makati Local Government Unit tulad ng libreng mga uniform at school supplies. Sa gitna nito, siniguro naman ng Department of Education o DepEd na walang dapat ipag-alala ang mga magulang at mag-aaral dahil tuloy pa rin ang pagbubukas ng klase sa labing apat na pampublikong eskwelahan sa darating na August twenty-nine. Sa panayam kay DepEd Assistant Secretary Francis Bringas sa Damdaming Bayan, sinabi nitong nakapag-issue na ng department order ang ahensya na siyang naglalaman ng pagbibigay ng otoridad sa DepEd para pangasiwaan ang labing apat na pampublikong eskwelahan na naipit sa gusot ng Makati at Taguig. Siniguro rin ni Bringas na maibibigay pa rin sa mga apektadong estudyante ang mga kagamitan para sa kanilang pag-aaral na binili ng lokal na pamahalaan ng Makati.
Uh, well, dahil dyan, yan po ay galing naman sa pondo ng local government of Makati, ibinibigay natin sa kanila siyempre yung desisyon kung ibibigay pa rin nila ang mga ang mga um, ang kagamitan na yan para sa mga mag-aral.
Opo. Mm.
Pero nakalagay naman kasi very clear dun sa ating um, transition dito sa during the transition period na lahat ng mga activities na makakandak within the premises or in relation to the uh, subject public schools ay magkakaroon pa rin sila ng prior approval from the Office of the Secretary.
Mm. Opo.
So we will still uh, welcome such a benefit for our learners kasi ang department naman, ang tinitignan talaga natin yung maprotektahan yung best interest ng mga bata.
Mm. Yes, tama.
So kung magiging beneficial yan sa mga bata, we are welcome to those.
Mm.
Samantala, sinabi naman ni Makati Mayor Abby Binay na handa pa rin itong magbigay ng libreng mga uniforme, sapatos at iba pang school supplies sa mahigit thirty thousand na mga estudyanteng apektado ng gusot sa teritoryo ng Makati at Taguig. Naglabas din ng pahayag ang lokal na pamahalaan ng Taguig ukol sa kanilang pakikiisa sa desisyon ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte sa pangangasiwa sa mga apektadong eskwelahan. Sa kanilang statement, sinabi rito na umaasa ang Taguig L G U na makukuha na nila ang mga datos na kanilang hinihingi sa lokal na pamahalaan ng Makati para makapagbigay na rin sila ng tulong sa mga mag-aaral na apektado. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.